Hindi ka ba nag-artista? Kasi Gary Estrada, kapatid mo,
Hmm, yes, yes, yes. Oo,
Oo.
artista.
kuya ko.
E R, Governor E R, artista. Si Presidente, Kate
Kate. Kate Gomez, ate ko.
Kate Gomez, tama.
Gomez, artista, pre.
Gerald, si Gerald.
Eh, hindi ka naman nalalayo sa mga utol mo. Pre, anong, ano, balita mo ako, bakit, ano, bakit, ano nangyari?
<laughs> Ah, dapat, ah, muntik ako mag pumasok ng showbiz kasi 'yan, sinabi mo halos lahat sila nasa showbiz.
Dots? Saka sa Dots?
That's oh, kasi si si Kuya Gary noon nag ano noon, eh, nasa That's siya noon kay Kuya Germs pa noon, sa That's Entertainment.
<laughs> Ah.
Sinasama niya na ako sa That's.
Sa, saan ka dapat? Anong edition? Monday? <laughs> Tuesday?
So, wala pa, wala pa, wala pa.
Ah.
Eh, nakita, pinakilala niya ako kay Kuya Germs. And sinabi ni Kuya Germs sa akin na bumalik ako.
Ah.
Eh, nagpa-practice na ako sa ano noon eh, sa Mapua noon nung high school.
Ah.
So, nakafocus na ako. Binigyan kagad ako ng scholarship. Ah, tapos, kinausap na ako ni Coach Horacio Lim, ng coach namin sa Mapua, na mag-focus na ako sa ano. So, oo, namili na ako na.
Namili ka kagad. Hindi mo kayang pagsabayin.
Oo, oo.
Katulad si Gary, napagsabay niya eh.
Tsaka, syempre, passion ko rin yung basketball. So, gusto ko i-try.
Oo, tama, tama naman.
Eh, na-line up ako kagad. So, sabi ko, laking tulong sa mami ko na ito, saka sa parents ko na ano, ah, scholarship.
Oo, libre siyempre.
Correct, correct, correct.
Oo. So, nag-ano na ako, nag-decide na ako na mag-basketball na lang.
Okey, siyempre.